Magandang araw mga katokers, mga katoshis, mga katokis! Welcome na naman po sa ating panibagong vlog sa Talking Toshi TV. Yes! At tatapos lamang po ng Game 1 ng 2024 PBA Commissioner's Cup sa pagitan ng San Miguel Beermen at ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots. At sa first game, sa Game 1, nauna ang San Miguel Beermen. Okay, ang ating final score doon ay 103-95. Tingnan lang natin yung mga nangyari ano at mag-analyze tayo ng konting mga statistics. Alright. Sa first quarter, nanguna ang Magnolia, no? They outscored the Beermen at the end of the first quarter, no? Plus 4 sila, no? 24-20. Okay. Pero pagdating ng second quarter, doon na bumuhos ang puntos ng mga taga San Miguel, ano? They scored 41 points as against 20 points lang, ano? So ang halftime score natin is 61-44. Medyo natambakan ng Magnolia. But in the second half, medyo inunti-unti ng Magnolia ang lamang. Kinain nilang konti, paunti-unti ang lamang ng San Miguel Beermen. At sila ay umiscore ng 28 points as against only sa San Miguel 24 points lang. Okay? So the third quarter, at the end of the third quarter, ang ating score 85-72. 13 na lang, ano? At noong fourth quarter, na-minimize nila yung lamang hanggang sa naging lima, naging lima yata, no? Ang pagkakatanda ko, pinakamababa is 5, ano? With the help of the bench, no? Bench players ng Magnolia, okay? So titingnan natin yan mamaya kung sino-sino yung mga bench players na yan na nagpahabol, no? At nagpababa ng lamang ng San Miguel Beermen. Okay, punta tayo sa mga key statistics. Okay, field goal percentages. SMB ang nanguna dyan, ano? 43% as against 39. Binitbit o hinila ng 3-point percentage ng San Miguel Beer yung kanilang 43%. Okay? Kasi ang Magnolia medyo umangat na siya bandang third quarter dahil nga naibaba na nila yung lamang, ano? Okay. Pero sila pa rin ang nanguna with 43%. Marcio Lassiter and Don Trollano contributed doon sa pagtaas ng 3-point percentage nila, no?
That was ang percentage sa 3 points nila. Wow, this is very high, ano? 31% as against 13%. So baligtad, ano? Yan. So 31 against 13% for Magnolia. Alright. Sa free throw naman, ito baliktad naman ito. Magnolia naman ang namayani rito. So you have Magnolia with 80%, 80, San Miguel Beer with 61%. Medyo mababa, ano? Alright. Napaka-efficient ng Magnolia sa pagkuha ng mga o pagkuha ng mga points in the free throw area, no? 20 out of 25. So sa binato mong 25, naka-20 ka. So napakataas nun ang efficiency nun, ano? Thanks to Mark Barroca, Tyler Bey, pareho silang perfect from the line. And you have Aris Dionisio with 3 out of 4 ang attempts and made, ano, no, the attempts and made, tama, attempts and made ratio, no? 3 out of 4 siya. Okay. So, free throw, no? Diyan na namayani ang Magnolia Hotshots. Okay, sa blocks, ito.
Sa
During the second quarter, medyo nahigpitan o hinigpitan ng San Miguel ang kanilang depensa laban dito sa Magnolia. So, at the end of the game, may total of 7 blocks, team blocks ang San Miguel, dalawa lang sa Magnolia. They are only averaging 3.7 ang San Miguel, pero they managed to produce 7 blocks coming from Boatwright and June Mar Fajardo. Now, points in the paint, ito nagka-cancel out to, no? Very tricky yung number ng points in the paint. Okay? 52 for Magnolia, 40 for San Miguel. Okay. Now, most of the points na nanggagaling, na napuproduce ng Magnolia came inside, no? Nagagawa nila sa loob, ano? Drive, poste, no? Samantalang itong San Miguel, bakit 40? Okay? Dahil kadalasan ng mga naibubuslo nilang mga puntos ay galing sa labas, outside shots. Ang katunayan nga, yung 3-point percentage nga nila na sinasabi natin kanina, ang taas, ano? As compared to only 13%, so 31 to 13%. At madalas, kadalasan at ang ine-employ na defense, no, ng Magnolia sa San Miguel is zone defense. So, madalas, yung mga shooters nandun lang sa labas, aabang-abang lang, okay? At pinalad naman yung San Miguel dahil halos lahat ng tira nila sa labas pumapasok, no? Okay, pero actually this, ano sila dito, no? Nagka-cancel out yung 40 to 52. Tabla sila actually rito, pero nagkakaiba lang talaga doon sa kung saan nyo na ipoproduce yung number of points, ano? Alright. So 40 or 52 to 40. But the indication of 52 here to 40 points in the paint, ibig sabihin, malakas kayo sa loob, ano? Sa mga susunod pa ninyong mga games, no? Dapat ang gawin ng Magnolia is to pound harder inside, no? Okay. Ano to? Bench points. Uy, nako. Lalo na in the fourth quarter, you have a lot of bench points, ano? So, 53 to 27. Wow. Okay? Ang laki ng lamang ng Magnolia rito. So, congratulations to them. Lalo na in the fourth quarter, out of the ilan bang puntos na gawa nila nung fourth quarter? 23 points. Okay? Out of the 23 points, 15 points ang nanggaling dun sa mga, kumbaga parang mga bench players na hindi madalas ipinapasok. Like you have the likes of Eriobu, Trotter, and Escoto, no? They combined for 15 points out of the 23 points. Okay, especially in the fourth quarter nung hinahabol nila yung lamang, no? Or tinitrim down nila yung lamang. They were able to produce points from these persons, ano? Alright. Ang San Miguel naman, kaya 27, eh, 8 to 9 persons lang or players ang ginagamit ni Jorge Gallent. Okay? At ang madalas na gumawa sa San Miguel are yung first five, yung starting unit. Okay? Kaya rin mataas tong Magnolia is because of Mark Barroca kasi he played out off the bench, ano? 16 points. Okay? Kaya medyo mataas-taas din yun. Pero doon sa fourth quarter kasi ang mga trumabaho dito are yung mga talagang hindi masyado <laughs> ginagamit talaga ng Magnolia na mga players, ano? Okay. So, the second quarter belongs, no, belong to the San Miguel Beermen. You have your mga statistics na very glaring, ano, yung assists 7-4. Okay, your blocks came in, ano, yung pinakamaraming blocks sa second quarter, 3-0. Turnovers, mas konti ang San Miguel, you have 3 as against to 7, mas maraming turnovers ang Magnolia, no? And then in steals, 4-2. Okay? But in the third and the fourth quarter, ito ay pagmamayari ng Magnolia. So medyo nagkaroon ng balance, no? Okay. 3-point shots made, In the third quarter alone, 40% as against to just 11%. Biglang bumaba yung ano, no, percentage ng San Miguel, ano? Tumaas bigla yung percentage, 3-point percentage ng Magnolia sa third quarter. Kaya naman sila nakahabol. Aside from that, you have rebounds 17-11, assists 8-4. Yan. They share the ball more, ano, during the third quarter. And in the fourth quarter, field goal percentage tumaas din para sa Magnolia. You have 42% as against 29% lang, no? For the Beermen. Free throw, they continued, okay, to be prolific, no? In the free throw line, you have 50% for Magnolia, you have 42% sa Beermen. Okay. One advantage na meron ang Magnolia, no, is or was hindi sinamantala ng San Miguel na nasa penalty ang Magnolia. Bakit? 13 fouls, personal fouls were given up sa fourth quarter ng Magnolia, 8 lang sa San Miguel. Kung naipanalo, kung naipasok o kung kumbaga na take advantage lang ng San Miguel yung 13 fouls na yan, no, yung penalty situation ng Magnolia, medyo nakalayo-layo siguro sila. Hindi na i-trim down to 5 yung lamang, ano? Okay. Pero magkagayon pa man, mataas pa rin ang free throw percentage ng Magnolia kaysa sa kanila. Okay? So SMB was not able to take advantage of that, ano? Okay, kaya naman nakahabol ang Magnolia. Okay? Pero the end, 103-95 pa rin, pero decent na to, no? Dissenting score na to, no? Naibaba nila kaysa naman matambang ka ng 18 o 20, no? Maganda na to. Okay? Sa huli kasi ang mga inasahan na lang ng San Miguel is si June Mar Fajardo at saka si CJ Perez. Alright? So game 2, mga kababayan, mga ka-PBA, game 2 bukas ng gabi. I think it's 6:30 in the evening. Game 2. I believe makakabawi ang Magnolia. Okay? Hindi sila magiging number 1 sa on tour at sa eliminations.
Di itong Commissioner's Cup for nothing. Babawi at babawi yan. Re-rest back at re-rest back yan. Tatabla yan sa paniniwala ko, no? Ayan. So, good luck sa both teams. At maraming salamat po sa pakikinig, sa pagsubaybay, sa ating patuloy na pagtutok dito sa 2024 Commissioner's Cup Finals between San Miguel Beermen and Magnolia Hotshots. Mag-comment below po kayo sa video na to. I-like nyo na rin. At huwag nyo po nga kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Talking Toshi TV. Hit nyo lang po yung subscribe button at lagay nyo po sa all para ma-notify po kayo sa mga bagong videos na ating i-upload. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Ingat po tayo mga ka-PBA.